Hello guys, good morning. So, eto na. Uh, graduation na. And then, magtatanong ako sa mga classmate kong SWAT kung saan sila nahirapan sa pagiging SWAT. <laughs> Unang-unang tatanungin ko, <laughs> yon, yung kabady ko. Mamaya tatanungin ko yun. <laughs> Saan ka nahirapan sa pagiging SWAT? So, sa akin muna. Sa akin naman, guys, nahirapan ako sa pagiging SWAT sa pagtakbo sa tanghali, bago kumain, tatakbo pa, tanghaling tapat. So, tapos yung ano, yung, yung ano, wala akong nganga. <laughs> Anyway, yung iba, tatanungin ko. Ah, sir, ah, saan ka po nahirapan sa ating SWAT training, sir?
Actually, para sa akin, yung ano ko lang din eh, yung sarili ko. Kung ayaw mong gawin, talagang mahihirapan ka. Pero kung nandun na yung passion mo, madali na lang. Ah, ang sa atin, ang kalaban natin talaga yung sarili natin.
Yes, sir. Thank you, sir. Thank you po. Ayan. Saan ka nahirapan sa ating SWAT training?
Hmm, nahirapan ako sa kuwan, ah, TACMED.
Takmed?
Oo.
<laughs> Ganon, bakit?
Eh, takot kasi ako sa karayom.
<laughs> Ito, si ano, Igle. Igle, saan ka nahirapan sa SWAT training?
Morning po. Nahirapan. Lahat naman mahirap pero masarap. Nahirapan ako sa
Retake?
sa retake. Sa pera.
Ah, ano, ah, camera, saan ka nahirapan sa SWAT training natin?
Hi. Ah, nahirapan ako sa ano, sa gaspas.
Gas mask?
Sa pagda sa pagdadala ng box, ice box.
<laughs> Okay, yun lang po. Si five three. Yan. five three. Saan ka nahirapan sa SWAT?
Nahirapan ako kay Opor, masakit sa bulsa.
<laughs>
Singil ng singil.
Saan ka nahirapan sa SWAT training?
Ayan na, ayan na. Grabe, yan na.
Halika, halika. Halika. Saan, sa, saan ka nahirapan sa SWAT training?
Financial.
<laughs> Tapos?
Wala, butas na yung bulsa.
<laughs> Anyway guys, sa sa amin mga ano, magka-classmate sa SWAT, Eh, normal lang ng ano, na sinasabi namin talaga yung totoo. Anyway, sa mga gustong mag-SWAT na aspiring SWAT, pwede naman kayong mag, ano, mag-SWAT. Kumbaga, i-check nyo lang yung mga sinasabi namin na nahirapan kami. Pero yun po yung talagang nangyayari. So anyway, sa mga ano dyan, sa mga civilian and uh, mga followers ko, yun po talaga, sa SWAT training po talaga ay mahirap. Pero kailangan i-survive. Yun lang po guys, and yung mga iba pa dadating, tatanungin ko kung saan talaga sila nahirapan sa SWAT training. Yun lang guys, mamaya papakita ko ulit. Ito yung mga classmate ko. Mga classmate, si Brazil, saan ka nahirapan sa training sa SWAT?
Ano ako, be? Sa retake.
<laughs> Retake ano?
Pinakamasakit retake.
Okay. <laughs> Si ano naman? Si Bill. Bill, tatanong na ako sa'yo. Saan ka nahirapan sa training sa SWAT?
Sa ano, maltreatment.
Mal- <laughs>
Mahirap. Mahirap tiisin.
oh, sige. Okay. Si ano, teka lang. Teka lang, teka lang. Teka lang. Oh, saan ka nahirapan sa SWAT? Lahat. Lahat? <laughs> So mamaya yung iba. Ayan, si one four. Padating na. Tatanungin ko lahat yung mga papunta dito kung saan sila nahirapan sa SWAT training. one four. Saan ka nahirapan sa SWAT training?
Marami.
Marami, like, saan?
Hmm? Yung reta retake, masakit sa bulsa eh.
Retake. <laughs> Okay. So, yung iba naman. S P.
Eh mo yata pepalwal eh.
So, saan ka nahirapan sa SWAT training?
Ah, yung paggising ng umaga.
Walwal mo ah.
<laughs> Pagising ng umaga. Bakit?
Eh, antukin ako eh.
<laughs> Lennon, saan ka nahirapan sa SWAT training?
Be, sa lahat.
<laughs>
Walang tulog. Gas, gas mask, yung gas mask.
Gas bus na eh.
Second retake ako dun.
<laughs>
Dalawang retake ako dun.
Okay. Doc, saan ka nahirapan sa SWAT training?
Be, sa ganon.
<laughs> Sa budget na.
Oo, be. Sa ganon.
Akala, akala ko naman sa jogging.
Hindi, basic.
Ah, basic ka na. Phil, sa, good morning, good morning.
Morning po.
Saan ka nahirapan sa SWAT training?
Nahirapan ako sa SWAT training, sa pistol.
Pistol na.
Medyo nahirapan tayo doon pero kinaya naman.
Kinaya.
Gina- ginawa yung ginawa natin yung makakaya natin para matuto.
Ayun. Iyon, yun pala eh.
Shoutout pala sa asawa ko na si T M A Isla. Salamat.
Iyon.